Matinding P M S naman yung gagawin natin sa sasakyan. Gaya ng pagpalit ng langis na mas maitim pa sa kulay itim. Eto pa ata yung langis na mula sa kasa na kahit yung ultimo yung lagayan ng coolant. Kulay pink sana itong mga roads, pero halos nagkulay puti dahil to sa namumuong dumi o yung parang kalawang din na isa sa mga ipapagawa natin. Ngayong araw naman ay dahil sa maganda ang panahon, tuloy ulit tayo para sa project natin kay Itlog at yung mga pato. Mukha naman sila masaya sa bago nila masisilungan. Mas mataas kasi yung ceiling, mababawasan yung bukol sa pagkauntog. At dahil sa hindi natin alam kung paano naging maintenance itong sasakyan, papalitan natin yung mga dapat palitan. Gaya nito na sobrang takang-taka ako bakit ganito yung kulay, na kung saan dapat talaga kulay pink yan. At ipapacheck natin yung mga dapat ipacheck. Kaya umalis din kaagad tayo. Isa sa mahirap pag mahabang sasakyan ay ang magmaniobra. Hindi kagaya ng kay Aris, ilang buwelo mo lang okay na. Lagpas isang oras sa magiging biyahe natin ngayon. At kahit halos bago tong sasakyan, meron ako naririnig na kakaiba. Yung parang vibration kapag tumatakbo ka ng mabagal, ito yung maririnig mo. Hindi siya normal para sa akin mga roads. Pero syempre para hindi ka ma-stress, magpatugtog na lang tayo. Hanggang sa makarating na tayo sa pupuntahan natin ngayon, dito sa may Shiba, kung saan tayo nagpapa-P M S. Kung naalala niyo yung kay Aris, dito ginawa yun mga roads. Kaya bumalik sa magandang kondisyon. Kaya si Itlog dito rin natin ipapagawa. Para kapag natapos yun, pwede na natin siya ibiyahe. Si manager ang nag-test drive ng sasakyan para malaman yung concern na sinasabi natin na maingay. Pag pasahero ka pala, mararamdaman mo yung tagtag. Yes mga roads, matagtag ang Hilux. Marami nagsasabi na mas maganda ang suspension ng Ranger or ng Navara. Siguro yung D-Max din. Pero syempre Hilux pa rin tayo. Iba yung power nito. Hanggang sa makabalik na tayo, dito na uumpisahan lahat ng pwedeng gawin. Ito yung filter sa makina. Mukhang kailangan lang siya bugahan. Hindi pa ganun kaitim. Pero dito sa may cabin, mukha na siyang palitin. Mukhang binahay na ng mga agyo dahil sa na-stuck nga tong sasakyan. Pagka-drain ng langis, ganito kaitim yung lumabas. Na parang ibig sabihin, ngayon lang siya mapapalitan. Pagkalabas ng kasa, ganun yung itsura niya. Dapat pagka break-in, nagpapalit agad. Pagpasok ng one thousand kilometers. Kung makikita natin dito sa pagkakasala, unti na lang malapit na itong maging putik. Nabuti na lang hindi humantong kagaya ng kay Aris na parang malapot na. Halos kompleto ang Shiba ng pyesa. Madalas original ang nilalagay nila para talaga sigurado. At dahil sa heavy P M S yung gagawin ngayon, pati yung mga preno, ipapasilip o papalinis na rin natin. Yung kulay nito, kala mo Bremboy. Yayamanin. Sobrang kapal pa ng brake pad. Dito mo masasabi na legit yung Odo na two thousand plus lang yung tinakbo. At dahil sa hindi siya palitin, lilinisan na lang muna para mas maganda yung kapit. At nung maikabit na lahat, eto palang washer ng drain bolt, pinapalitan. Katagalan kasi bumibigay ito o nagkakadamage. Eto na yung bago at meron sila. Sa paghihintay natin, dumadami yung mga nalalaman. Bukod doon, marami din pala tayo nakasabay na nagpapagawa o nagpapa-maintenance dito sa Shiba. Sinusubukan nila ngayon hanapin kung saan may problema. Yung maingay, maaari kasing lumuwag yung mga tornilyo sa support. Gaya dito sa transmission, yung lumuwag na dalawang tornilyo. Tapos meron pa isang na lost thread. Pwede rin kasi nakuha to sa driving habit nung huling mga gumamit. Halimbawa na lang, papaandarin mo yung sasakyan, tumatalon ka agad sa second gear. Ang nangyayari, yung makina mo napapwersa na parang gumagapang, nagiging cause ng vibration. Kaya ang tanging ginawang paraan nila dito, nilagyan ng tornilyo yung parte na may lost thread. Ito yung itsura niya mga roads. Kaya obserbahan nyo rin yung mga tornilyo sa ilalim ng sasakyan, lalo na kung malakas yung vibration. Ito kasi bagong-bago, pero meron tayong naririnig. Sunod namang tiningnan ay yung lagay ng coolant. Sobra kasi talagang layo ng kulay. Chinek Yung laman. Unang sabi sa atin dito, nahaluan daw ng langis. So medyo kinabahan tayo dun. Pero hindi pala mga roads. Hinaluan ng tubig at dahil sa hindi siya ginagamit, naging para siyang dumi at namuo. Kaya sobrang ina-advise nila na kapag magta-top up tayo ng tubig, distilled water ang ilalagay. Hindi pwedeng galing sa poso hanggat maaari. Pansinin nyo to mga roads, hindi talaga to yung kulay na madalas natin nakikita sa reservoir. Dito hindi ko alam kung maibabalik pa sa dati. Yung tipong magmumukha siyang malinis. Dahil sa matagal siya natenga, eto na yung naging resulta. Kaya pag hindi mo gagamitin sa sasakyan, kahit papano start mo, mainitan man lang para hindi sumakit yung ulo mo kapag napabayaan. Mas dadami kasi yung gastos. Pagkatapos ng matinding paglilinis, eto na yung pinakabagong itsura niya ngayon mga roads, na mas presentable na. Sa ngayon, ipa-flashing muna para talaga matanggal lahat. Gagamitan ng scanner dahil sa merong susukatin at yung pasok ata ng hangin. Medyo komplikado. Pina-scan ulit natin yung odometer o yung pinakatakbo nitong sasakyan. Legit mga roads, hindi na natin kailangan magduda. Dito nilagay niya panibagong coolant. Ito ang tunay na dapat niyang itsura ngayon mga roads, na sinasabi natin na sobra talagang layo. Kaya yung sasakyan yung mga roads, check nyo rin yung coolant ha. Mahirap na madama yung radiator. Diyan kasi napupunta yung pinakadumi na naiipon. Ang sunod naman ng flashing na gagawin ay sa brake fluid. Ang maganda dito mga roads sa Shiba, meron silang gamit na mas maganda na hindi na ginagamitan ng lumang paraan para sa pag-bleed ng brake fluid. Dahil yung lumalabas, napapalitan kagad. Syempre, importante yung preno. Kailangan condition din to. Yung lumabas na fluid, ganito na siya kadumi. Kaya minsan, hindi na swabe kapag tumatapak tayo ng preno. At all set na siya mga roads. Okay na si Itlog ngayon. Dito natin masasabi na pwede na itong bumiyahe ng malayuan. Ang sarap niyang i-break in. I-road test ulit namin ngayon kung ano yung pagkakaiba. Kahit papano nawala na yung vibration na sinasabi natin. Yung takbo niya mas gumaan. Alam niyo yung tipong kampante ka na ngayon bumiyahe. Ganon yung pakiramdam natin kay Itlog. Baka meron kayong pwedeng isuggest. Comment down below nga mga roads kung saan tayo pwedeng sumagad gamit itong sasakyan natin. Syempre, nagpasalamat tayo sa mga bossing natin. Kaya kung gusto nyo magpagawa o magpa-P M S ng sasakyan nyo mga roads, message lang kayo sa Shiba para sa mga appointment na pwede nyo ilatag. Ngayong araw naman nilalabas tayo. Gamit pa rin syempre si Itlog. At meron tayong isasampang motor na gagamitin natin syempre pa uwi. Nakabili na rin tayo ng pangrampahan. Siguro ang kulang na lang sa atin yung parang hagdan para hindi tayo hirap. Pag ganito kasi, kailangan pa natin ng tulong. Kaya si tatay to the rescue. Siya ang aalalay sa likod habang pinapaandar natin ng paakyat yung motor. Medyo madulas nga lang yung bedliner o itong tinatayuan natin. Yung nabili din natin na cargo rope sa online, medyo okay din. Pero marami nagsabi na may mas maganda pa dito. Kaya sa ngayon, tsatsagain muna natin. Mukha namang hindi nagagalaw to. Kahit papaano maganda na yung pagkakatali. Hanggang sa umalis na rin tayo. Sa mga oras na to, tirik yung araw. Kaya ramdam na ramdam natin yung init sa loob. Kahit malakas na yung buga ng aircon, natatalo pa rin ito. Wala kasing tint yung sasakyan. Hindi tayo takot mangitim. Ang sakit lang sa balat at ang kate. Para ka talaga magkakasunburn kapag matagal kang bilad sa araw. Pwede pa maging cause ng sakit sa balat. Kahit yung pawis sumasabay pa. First time din natin dadaan ng expressway na merong kargang motor. Kaya medyo nakakakaba ng konti. Baka kasi merong sumita. Ganun na ata talaga pag first time. Pero mukha namang safe. Hanggang sa bigla namang umulan ng napakalakas. Yung panahon ngayon, di mo masabi. Pabago-bago. At nakarating na rin tayo sa Tokyo Films. Dito tayo magpapalagay ng tint para sa sasakyan nating si Itlog. Sobrang secured ng lugar nila dito sa loob. Pagbaba natin ng sasakyan, marami ding nakasalang o mga ginagawa. Dito pinapili na tayo ni ate ng shade na gagamitin o ikakabit. Merong five years warranty, meron naman twelve years warranty. Na ang ibig sabihin, ganun kaganda yung quality ng film na to. At dito rin dumating si Boss Jace. Dito inumpisa na kagad yung pagsusukat. Nakapili na rin kasi tayo ng ilalagay mga roads. Syempre doon tayo sa twelve years para talagang tatagal. Na kahit mabilad man tayo ng napakatagal sa daan, hindi ka basta-basta matatakot na maluto kagad yung tint. Ang pinalagay natin, super dark sa magkabilang side, pati sa likod. Medium naman sa may harapan. Sa ganong shade ay saktong-sakto lang daw. Maliwanag pa rin daw sa loob. Na kahit malabo yung mata mo, hindi ka mahihirapan. Nano ceramic tint na rin kasi itong mga roads, na kung saan iba yung quality kung ikukumpara natin sa mga ordinaryong tint. Bukod sa pag install nila ng tint, meron pa silang mga services na ino-offer. Gaya nito na paglalagay ng P P F, na dagdag protection para sa kaha ng sasakyan. Okay ako dito. Soon siguro pwede natin i-consider. Pero kung may budget ka, pwede mo nang dalhin dito yan. Gaya nitong sasakyan na kulay itim. Ito yung ginamit mga roads. Kaya kung mapapansin natin, kala mo bagong pintura. Napakakintab. Pero dahil sa P P F yan mga roads, ganito aganda yung kinalabasan. Ang pogi din ng nakakabit na sapatos. Ang lakas ng dating. Pero mas trip natin yung fat tire. Tapos maliit yung size ng rim or nung mags. Pero soon pa yan. Sulitin na lang muna natin. Yung busina nito, hindi lang apat, kundi walo. Pati kaluluwa ata magugulat pag narinig to. Dito ko rin nalaman na meron palang tint sa harapan. Akala ko kasi wala talaga lahat. Pero minsan nagbibigay doon ng libre ng tint pero harap lang daw talaga kapag galing sa kasa. Pero walang tulong to mga roads. Ramdam na ramdam mo talaga yung init sa labas. Tapos na halos lahat sa magkabilang side at likod. Ito na yung last na ilalagay nila. Sinusukat at parang lulutuan ata para mas maganda yung pagkakalapat. Talaga makikita mo expert na sila sa paggawa. Wala pa ata isang oras mula nung sinimulan nila to. Ganun lang siya kabilis. Ito yung mga details ng nano ceramic tint nila mga roads. I-post na lang natin kung gusto natin mabasa para at least makakapili din kayo kung ano yung gusto niyo ipapakabit. Yung pinalagay natin ay Pro Series. Ito halos view sa loob. Maliwanag siya mga roads. Lalo kapag sa personal mo siya makikita o pupwestuhan. Parang pwede siya mahalin tulad sa Magic Tint na hindi ka basta makikita sa labas pero sa loob kitang-kita mo sila. Dito tinakpan na rin nila yung babaan ng bintana. Seven days lang di mo pwedeng galawin. At syempre tatak Tokyo Films na rin. All done na rin sasakyan natin si Itlog. Grabe, bumagay din yung tint na nilagay. Yung concept kasi natin na gagawin, black and white lang. Dito sinubukan kong sumilip sa loob. Tinitingnan kung may makikita ba tayo o maaaninag. Meron pa rin syempre. Pero malaking tulong na rin to para sa mga taong mahilig sumilip sa loob at kumuha ng mga gamit. Dagdag protection na rin para may privacy ka. Okay na okay tayo sa kinalabasan mga roads. Masusubukan natin to sa tirik na araw pero hindi ngayon. Medyo madalas yung pag-ulan. Pagkatapos masete lahat, good to go na tayo. Lalong lumakas yung dating na sasakyan. Para sa akin, pumogi lalo. Yun lang mga roads, ride safe, keep safe. Yun ang pinaka-importante. Kung may mga katanungan kayo, message lang kayo sa Tokyo Films. Sila ang bahala sa inyo. Banggitin nyo lang yung pangalang RoadDy. Baka makakuha tayo ng discount. Sayang naman syempre. See you sa next video. Alrighty!